Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, nandito tayo sa ano, sa Gym Republic, uh, Cavite City para i-tour ko kayo dito sa sa gym namin. So, last time, nag-video tayo sa ano eh, sa Gym Republic sa Tarlac. So, nakita nyo kung gaano kalaki yung Tarlac. Ngayon naman, pakita ko sa inyo yung sa Cavite City kasi gusto ko na ma-imagine nyo kung ano yung mga nakita at bakit ito yung napili kong gym na, na business. So, ito yung entrada ng Gym Republic. So, sunod lang kayo kasi medyo mahiyain ako dito. So, kita nyo, ang daming mga nakaparadang motorsiklo rito, pila rito, plus meron pa tayong garahe dun sa likod. So, ikutin natin muna to. So, tong uh, gym na to, from four o'clock to eight o'clock, umaabot na sixty to eighty katao, sabay-sabay. So, makita nyo, iba-iba yung mga equipment natin dito. Tapos, itong gym na to is, kasi laki to, ah, nasa one thousand two hundred square meters yung laki. So, bukod dun sa mga gym equipment na makikita nyo na nandun, meron din tayo rito ano, ah, pang CrossFit circuit training, body weight training. So, dito yun. Kuna mo na lang. So, so tapos, ito, ito, dati makikita nyo, M M A namin to, mixed martial arts namin. Dito yung mixed martial arts namin, pero ginawa ko na rin gym equipment kasi sa dami ng tao na nag-gym. Tapos pakita ko rin to. So dito, karuktong nito yung ano, yung parking space ng mga nakakotse. So sa loob ng sa, sa loob ng warehouse na to, nandito rin yung parking. So makikita nyo, ilan yung mga nakaparadang mga mga sasakyan dito. So bukod sa motorsiklo sa labas, makikita nyo yung mga nakapark dito. So dito muna tayo, medyo nahihiya ako <laughs> doon. Ang dami tao. So anyway, so ito, kung makikita nyo, mixed martial arts area namin to. So to, inoccupy ko na rin ng gym kasi sa sobrang dami ng tao na pumupunta sa gym namin, talagang umaapaw eh. Dumadami. Ipapakita ko sa inyo yung concept natin ng Gym Republic. Ano yung pinagkaiba nito? Ano yung, ano yung kakaiba sa Gym Republic na wala sa ibang gym? So dito, nasa Gym Republic, Cavite City tayo. So yung last time na video natin, Gym Republic, Tarlac. So again, ikot tayo uli. Pasadahan nyo para makita nyo. So ito, tinawag namin na Circuit City to kasi naandito yung ano, nandito yung mga CrossFit tsaka circuit training namin. So, pasadahan mo ng konti pare. Kasi medyo mahihain ako <laughs> sa personal. <laughs> So, tara. So makita nyo, ilang tao yung makikita nyo. Siguro to, mga nasa between thirty to fifty katao ngayon yung nandito.
So dito, halo-halo yung discipline ng mga workout dito. So merong sa amin, nagko-crossfit, nagsi-circuit, bodyweight training, group exercise. So dito, one to sawa ka sa gym equipment. Ganito na karami yung gym equipment na makikita mo, pero kita mo yung tao, sobrang dami pa rin. So, tapos i-feature ko yung ano, yung bago ko machine. So, shout out kay Sir Jay Tumambing ng Lipa City. So, dito na lang sa malayo ko i- i-feature to. Halika pa rin tayo. <laughs> So, dito ko lang i-feature to, ano, to equipment na to. So, ito, wala pang pangalan to. So, ito, kinustomize ko tong equipment na to para sa Gym Republic. So, makikita nyo sa Gym Republic Tarlac, puro ganito yung equipment ko, parang lima. Ito, kita mo, may rowing, may lat pull down. Sa kabila niyan, may crossover na may lat pull down din. So, apat na tao yung makakagamit nito at one particular time. So, kaya ko sina-shoutout si Sir, Sir Jay Tumambing ng Lipa kasi ito yung in-order niya. First time ko kasi minarket to eh. Hindi ko nga, wala pa nga pangalan yan eh. So anyway, ito yung in-order nila. Maganda kasi dito, kahit apat na tao sabay-sabay, uh, pwedeng gumamit. Kasi, kung makikita nyo rito, na-analyze ko sa gym, ang isa sa pinakamalaking problema sa gym talaga kasi is yung nag-aantayan. Dati ganito rito. So, ang naging solusyon ko, dun sa Gym Republic na itinatayo at mga itinatayo pa natin, dinamihan natin ng dumbbells. Kasi yung dumbbells, maski makikita mo rito, apat, limang racks kami meron na punong-puno. Kasi kung walang magamit yung mga tao sa equipment, dumbbells, marami silang magagawa exercise. Sumunod is crossover. Kasi yung crossover, hindi lang crossover yung magagawa mo na, na exercise doon, marami nakakagawa ng single cable exercise. So makikita mo yung ginagawa nila ngayon. May nagpo-pull down at iba pa. So ang problema niyan kasi, pagka ginamit mo yung crossover, yung gusto mag-single, wala na magamit. Or yung ginamit mo na single, yung gusto mag-crossover, wala na magamit. Dito sa gym ko, walo yung crossover ko. Iba-iba. May compact crossover, regular crossover, adjustable crossover, tsaka yung dinesign ko nito. So ngayon, yun yung concept na gusto ko na manatili sa Gym Republic. Kumbaga, sa lahat ng itatayo natin na Gym Republic, tatlo lagi yung makikita nyo. Una, yung space. Malaking space. So, Kayang-kaya natin i-accommodate yung maraming tao kasi kaya natin maglagay ng maraming equipment. Pangalawa, na mapapansin nyo sa lahat ng Gym Republic, hindi ka pipila. Kasi katulad yung lat pull down ko rito, limang lat pull down, limang rowing, tatlong leg curl, tatlong pec deck, at iba pa. So yung mga equipment na madalas natin nagagamit, yun yung marami ako. So, to, kita nyo, ilan yung mga makikita nyo na nag-workout dito ng grupo-grupo, tatlo, apat. Ang problema mo nun kasi, pag limitado yung gym equipment mo, ang tendency nun, nag-aantayan, lalo na kung, kaya sabi ko nga, grupo, yung isang grupo, apat na kabataan, pipila ka doon bago ka matapos. Hindi katulad dito, kita mo, yung mga tao rito, maraming pagpipilian na, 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 na mga equipment. So, gusto ko ma-, ma-, ma-realize din, ng mga bago lang na nanonood doon sa channel ko, na nanggaling kami sa ano, sa, sa maliit lang, sa thirty square meters na gym lang. Garahe lang namin na napalaki namin ng ganito. So along the way, marami tayong natutunan na lessons doon sa, sa gym business na ngayon yun yung ina-apply natin, yun yung tinuturo ko. So ngayon, kinukwento ko sa inyo bakit, bakit mas para sa akin, isa sa mga the best na, na, na business is gym business. Kasi nga, kita mo to ha, isang beses lang ako namuhunan dito. Isang beses lang ako nag-put up ng capital, and then that's it. Wala na akong binili ng inventory dyan na okay, may, nab-, may nabenta akong produkto ngayon, bukas may bibilin. Wala nang ganun. So ilang taon na kami, two thousand thirteen pa ang Gym Republic, eleven years na kami rito. So imagine, isang beses lang ako nag-put up ng capital and that's it. Yun yung kagandahan doon. Tapos, pero sa isang beses ka lang magpuput up ng capital, ang mangyayari kayo sa, sa inyo pa dito, pang matagalan. I mean, yung mga anak ko noon, siguro seven years old lang yung mga anak ko. Ngayon, graduate na. Napag-graduate sila ng, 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 ng kinikita ko sa gym business eh. So yun yung sinasabi ko na hindi sayang yung ano, yung capital nyo sa gym business. So kaya hindi ako magsasawa na ano eh, na, na i-preach yung kung ano yung kagandahan ng gym business. So isa pa, tingnan mo to ah. So yung, yung average yung sinasabi ko, let's say, uh, ikumpara natin to sa ano, sa paupahan. Okay. So ngayon, kung gusto mo kumita ng mga, mga ten thousand pesos na paupahan, siguro gagastos ka between one million to two million pesos para sa isang apartment na mapapaarkila mo ten thousand pesos. Samantalang sa gym business, kaya mo magkapital between three hundred to four hundred thousand pesos, kaya mo kumita between fifteen to twenty thousand pesos doon sa ganung kalaking area na sinasabi ko. So ibig ko sabihin, mas maliit na kapital, mas malaki yung ki-, pwede mong kitain. Tapos hindi ka pa mamomroblema na ano na, uh, kukuha ng upa. So again, ikutin uli natin para di tayo makistorbo. So again, makita nyo, yung tao talaga dagsa. Actually, ang oras natin is five twenty. So ito yung ano eh, ito yung oras na dumadating yung mga tao sa sa gym.
So, sana hindi tayo makaabala. Doon tayo sa kabila. So again, yung, yung, yung space namin na one thousand two hundred square meters, maliit pa rin siya. Lumiit pa rin siya kumpara doon sa dami ng market na pwede ka. Tapos, yung sinasabi ko na na market sa, sa gym, hindi mo talaga masasaturate. As a matter of fact, may iba pang mga gym dito. May iba pang gym dito sa amin na nag exist kasi nga, ang dami, hindi mo makikater eh. So yun yung kagandahan, aakalain mo na pagka ganito kalaki, ganito kadami yung tao sa, sa, sa gym mo, wala na maggi-gym sa iba. Ang dami pa rin. Actually, may pound for pound dito, may bloodlines dito, may garage gym dito, marami pang gym dito sa Cavite City, which is, ang Cavite City, ang liit-liit lang na city na ito, ang liit-liit na city lang niya. So yun yung punto ko, hindi mo basta-basta masasaturate yung market ng gym. So, kay may existing ng gym dyan, kay, kay, kay ikaw kauna-unahan, sigurado ako, kayang-kaya mo na maka, makasurvive doon sa, sa, sa gym business mo na yon. So ngayon, ito yung punto ko dito. So, sa panahon ngayon kasi, kailangan mo ng, ano eh, ng multiple sources of income. Hindi lang sapat yung isa. Okay, although nag-abroad ka, O F W ka, laki ng kinikita mo. Alam mo yan, kapatid, na hindi pang matagalan ang kita mo sa abroad. Eventually, uuwi ka ng Pilipinas, kailangan mo tumigil dito. Kailangan mo makaipon ng pera para makapagtayo ka ng stable na negosyo. Ito yung bagay sa inyo na negosyo. Yung kahit na nandiyan ka pa sa ibang bansa, magtayo ka na ng, ng sarili mong gym, tapos kumikita, tapos imbes na nagpapadala ka sa mga kamag-anak mo o mahal mo sa buhay, imbes na nagpapadala ka ng pera doon, hayaan mo na yung gym business na yon, yun yung kikita para sa'yo. Kumbaga, hindi ka na magpapadala, yung kita ng gym, yun na yung gagastusin nila, di ba? Pero ito pa, may mas maganda ako option. Okay, again, sabi ko nga, itong gym business, ito yung magiging road ko for ano eh, for retirement. Sabi ko nga, at least maitayo lang yung ibang mga pinaplano kong Gym Republic. Actually, isa lang Gym Republic, ano na ako eh, stable na ako. Kumbaga, kikita na to, wala na akong problema. Pero ito kasi, gumagawa na ako nung ano, kumbaga sabi ko sa'yo, legacy para sa mga anak ko tsaka sa apo ko. Habang malakas pa ako, taguyod ko tong negosyo na to, mamanahin na lang nila. So aside from being an O F W, pwede mong gamitin to pang retirement plan mo, which is yun yung gagawin ko. I hope masubaybayan nyo kasi gusto ko maipakita pa paano ko gagawin na gagawin ko instrument yung Gym Republic or gym business para sa uh, retirement plan ko. Ito yon, better yet. So, may mga tao na takot sumugal sa gym business o sa kahit anong business. Yung O F W, layo nila, paano ko i-management? Ito ngayon, bibigyan ko kayo ng mas magandang option.
So, kung ano pa man yung reason mo, gusto mo magtayo ng gym business, pero natatakot ka, ino-open ko kasi for investment yung Gym Republic. So, instead na, instead na magtatayo ako ng Gym Republic, do, magtatayo ako ng gym business doon sa lugar ko, why not mag-invest ka sa Gym Republic, which is proven na. Kumbaga, may sistema na kami. Bakit? Sabi ko nga sa eleven years na kami dito. Plus, meron kami na ngayon na P O S at saka door access management system na makokontrol natin yung labas at pasok ng mga tao. So ito, meron na tayong sistema. Tingnan mo to, ah, yung cost ng isang Gym Republic, makakapagtayo ka ng sampu na maliliit na gym. Pero ang tanong doon, bakit ako magtatayo ng sampu na maliliit na gym kung kaya ko naman magtayo ng isang malaki? Tingnan mo, kung ang budget ko is kasya sa sampung gym, ang magiging disadvantage nun, una, ilang, ilan yung uupahan ko, ilan yung tauhan ko, ilan yung papasweldo ko. Samantalang dito, ilang tao lang yung kailangan ko i-maintain. So ngayon, yung market ng Gym Republic, ma-, mahigit sampu na gym ang capacity nito. So kami, doon kami nag-explore ngayon sa, sa warehouse gym. Sa ganito, wala kang makikita pa nito sa, sa ibang lugar sa Pilipinas na may ganitong sistema na kagaya namin. So, kung, kung, kung gusto mo pumasok sa gym business at natatakot ka na ikaw mismo yung magmamanage, magdadirect, pwede kayong mag-invest sa Gym Republic as low as three hundred thousand pesos. Pa- i-message nyo ako, papakita ko. Kasi ganun eh. Kung kukuha ka ng package C, which is three hundred thousand, o package D, which is four hundred thousand, instead na magtatayo ka ng isang maliit na gym, pwede kang mag-ambag dito. So, hindi ko na muna babanggitin kung saan tayo lilipat na, na Gym Republic kasi nabubulabog yung mga tao, lalo na yung kagaya nung sa Tarlac, nung nai-announce natin, so medyo may mga naapektuhan tayong mga ibang negosyo siguro doon. So sa ngayon, may maganda tayong location na magpagtatayuan na kakailanganin natin ng, ng additional na, na investment. And shout out ulit kay Sir John Baguio ng Australia. So I hope uh, mapanood ni Sir John Baguio to. Sir John, open yung yun, yung branch na yon. I-P M nyo ako kung anong branch yun. Open yon for investment at sigurado ko kaya ko i-guarantee na ganito karami yung tao kasi nga wala tayong katulad. Before I finish this, kasi yung tagline natin, Gym Republic, pambansang gym bakal. Kasi gusto ko, kagaya sa Gym Depot, na may counterpart yung mga imported na gym equipment. Gusto ko nandito pa rin yung local fabrication sa Gym Depot. Pero sa Gym Republic, ito naman yung gusto kong simulan. Yung mga malalaking gym, kagaya ng Anytime, ng Gold's Gym, Fitness First, lahat yan international brand. Walang local brand dito sa Pilipinas na makakapag Match head, head on doon sa mga malalaking uh, gym na yon. May mga maliliit na gym na maraming branches, mga eighty to fifty pataas. Pero hindi mo sila maikumpara doon sa Anytime Fitness na market. So ito, ang concept ko dito, para at least mas maintindihan nyo, ang concept ko dito is yung gym na itatayo natin is pwede natin i-compete doon sa mga malalaki at hindi ako natatakot talaga, hindi naman sa pagyayabang, hindi natatakot si Gym Republic tumapat head on doon sa mga international brand na yun. Bakit? Una, walang ganitong kalaking area. Pangalawa, yung dami ng gym equipment, palibasa tayo yung gumagawa ng gym equipment, we can afford na damihan natin yung mga gym equipment. Pangatlo, yung presyo. Yung presyo, pumapasok na two thousand five hundred isang buwan doon sa mga international brand na yun. Samantala, sa Gym Republic, pinakamalaki na yung one five. Pwede pang bumaba yun dahil sa mga discounts na makukuha nyo. So, given a chance, kunyari ikaw, kaya mo magbayad ng two five, kaya mo magbayad ng one five, saan ka mag-gym? Ganito kalaking gym, ang daming tao, ang daming equipment, di ka pipila. Compared doon sa mga international brand, although air condition doon, may market naman yung air condition. Pero, kaya mo ba na ganito kadami? I mean, oo, maraming tao, kaya mong sa, sa, sa anytime. Pero imagine, kung ganito kadami ang tao sa anytime, kung gaano kalaki yung kikitain nila. Diba? So tayo, dahil malaki yung mga space natin na available, sa ngayon, ang pinakamaliit natin na gym is eight hundred square meters. So doon na yung pinakamaliit natin. So ito, ganito lagi yung concept natin. So, kung ngayon lang kayo nanonood sa, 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 sa video ko, sa YouTube ko, panoorin nyo yung ibang mga videos ko para makita nyo yung lahat ng mga videos ko sa Gym Republic, laging ganito karaming tao. So nakakatuwa. So ito, sabi ko, kung wala kayong time na magpatakbo ng sarili nyo yung gym business, bakit hindi kayo mag-invest sa Gym Republic? Mas magandang mag-invest ngayon. Bakit? Kasi possible na kami. Sigurado ako, from time to time, tataas na po yung, yung presyo nung, nung franchise namin. Gusto nyo mag-franchise? Welcome ang franchise. Kung gusto nyo mag-co-franchise, welcome ang co-franchise. Pero definitely, tataas po ito. Tataas po to. So, sa ngayon, kung interesado kayo, message nyo ako. Nakakatuwa kasi gigil na gigil na gigil na kami na mag-expand sa ibang lugar. Abangan nyo kami. Bala. One of these days, sabihin ko saan tayo para pag, paglilipat na, nandun na tayo para mas ma-appreciate nyo papaano kikita ng chiching. Ako po si R P ng Gym Depot at Gym Republic. Maraming salamat po.